Bakit may mga taong may sakit na T B at naninilaw ang kanilang balat at mata? Yan ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang sakit na T B ay dulot ng Mycobacterium tuberculosis. Ito ay sakit sa baga na nakakahawa. Naipapasa ito sa pamamagitan ng pagbahing, paghalik, o pakikisalamuha ng malapitan sa mga taong may sakit nito. Samantala, may mga taong may sakit na T B na naninilaw ang kanilang balat at mata. Ito ay dahil sa impeksyon ng sakit na ito na kumalat hanggang sa atay na tinatawag na hepatic tuberculosis, na kung saan ang atay ay hindi na niya mapaprocess mabuti ang bilirubin. Ang bilirubin ay isang waste products na yellowish in color. Kapag healthy ang atay, pinaprocess nito ang bilirubin at inilalabas nito sa abdo para mag-digest o magtunaw ng mga pagkain. Sa kabilang banda naman, dahil sa impeksyon ng sakit na T B na kumalat sa atay o hepatic tuberculosis, ay hindi na nito mapaprocess mabuti ang bilirubin at ito ay mamumuo na sa dugo na magreresulta sa paninilaw ng balat at mata. Kaya para sa mga taong may sakit na T B, inumin ang gamot araw-araw at tapusin ang gamutan hanggang anim na buwan o higit pa para maiwasan ang komplikasyon. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.